Hello po, Sir Raffy Tulfo. Humihingi po ako ng tulong. Dito po ako ngayon sa Kuwait Agency. Gusto ko na po umuwi. Nahirapan na po ako. Na-trauma na po ako sa una kong amo. Sinasaktan po ako. Paulit-ulit po nila akong binebenta sa iba. Pero yung mga binibigay po nila, mga demonyo din po. Gusto tulungan niyo po ako. Gusto ko na pong makauwi. Kung gusto ko daw po umuwi, bayadan ko daw po lahat ng nagastos po nila, pati yung ticket ko po. Sana po tulungan niyo po ako. Dito.
Opo, yan pong nasa video po mga kapatid ay si Kathleen Abenes na isa pong OFW sa Kuwait. So makakausap po natin, attorney, yung kanyang nanay po na si Nanay Severina Abenes, kasama po ang ACT-CIS representative natin na si Oliver Alicum, attorney.
Magandang hapon po, Nay.
Magandang hapon po din, ma'am.
Ano, imbag nga malem niyo po.
Naimbag nga malimumit, ma'am.
Pinapakita yung mga pictures na parang sinasaktan.
Hawa.
Wala po kayong detalye, ma'am, kung saan, hindi ba niya sinabi sa inyo kung saan yung exact location?
Sa
Hawali, Hawali.
Hawali-hawali daw.
Awali. Okay. Pwede pong pakitext niyo po sa amin yun, ma'am, para po mabato natin sa OWWA mamaya, para po ma-locate po nila ng mabilisan itong anak ninyo para ma-rescue po natin. Yung Lizil International Manpower Agency. Ito ba yung agency dito sa Pilipinas?
Win, ma'am.
Ang name po ng agency ay Faiza Ali Al-Anizi Recruiting Agency po.
Faiza Ali. Kailan pa po itong video, ma'am?
Yung una pong amo niya, yung nanguha sa kanya po doon sa agency na yun, ma'am, sa Kuwait.
Kailan pa po napunta sa Kuwait yung anak ninyo?
October, ma'am.
October.
October 24, ma'am.
So medyo ngayon-ngayon lang, hindi pa naman masyadong matagal. Tama po?
Po, ma'am.
2022, ilang months pa lang. And then, nung sabi nyo dun sa isang amo niya, umalis siya, tama po ba?
Yes, ma'am. Ibinalik ko sa agency, ma'am.
Anong dahilan kung bakit po siya umalis dun sa dating amo?
Eh, sinaktan po siya, ma'am.
So, inaabuso physically.
Eh, sinampal-sampal po daw, ma'am. Saka tapos, nilamas-lamas po yung suso. Saka tapos, pinabaanan po daw yung abi niya, ma'am.
Oh no, meron pang...
Saka tapos, pinunit-punit po yung mga papeles niya, ma'am.
Nagsumbong ba sila dun sa OWWA natin sa Kuwait? Meron po bang nakausap si Kathleen doon?
Ala po, ma'am.
Wala pa. Hindi pa po siya humihingi.
Nagsumbong po siya, pero hindi po sumasagot po daw yung OWWA.
Okay, yung Migrant Workers Office natin sa Kuwait, wala pang aksyon. Tama po.
Yes, ma'am.
Kailan niyo po last na nakausap yung anak ninyo?
Kahapon lang po.
Kumusta naman po siya ngayon?
Eh, hindi po namin na matawagan. Baka kinuha po yung cellphone niya kasi umiiyak na po siya kahapon, ma'am.
Ano po ba ang trabaho niya? Tiga-alaga ng bata or tigalinis ng bahay? Ano po ang exact na trabaho niya doon?
Nung una po, may alaga po siyang dalawang bata.
So dalawang bata ang inaalagaan.
Yes, ma'am. Nung pong sinaktan na po siya, ibinalik sa agency. Ngayon, kumuha na naman po siya ng panibagong amo yung agency po doon sa Kuwait.
Ilang agencies po ang dinaanan niya? Isa lang ba? Itong FISA lang? Yung FISA lang ang humahawak sa kanya na FRA.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Ang gagawin po namin, ma'am, isasabihin natin sa OWWA yung lahat ng detalye para po ma-rescue kaagad si Kathleen.
Yes, ma'am.
Oo.
Yes.
Mabilis naman pong umaksyon ng OWWA natin at kagad-agad po yan, tried and tested naman po yan, matulungin po yan si Sir Arnel. Pagka sinabi namin na kailangan natin pa-rescue ito, kagad-agad naman po yan na magpapadala po ng tulong. At ang mangyayari po niyan, kukunin nila si Kathleen mula dun sa kanyang pinagtatrabahuan at dadalhin po sa shelter. Actually, ngayong buwan, madami tayo mga nire-repatriate na mga Pilipina, mga OFWs po, kasi nga po may mga ganyang cases ng abuses, physical abuse, at saka yung iba nga, may mga <laughs> kung ano-anong pambubugbog, minsan nire-rape, ayun na nga, kaya kailangan ma-repatriate po sila. Anyway po, tuloy-tuloy naman po yung mga action ng OWWA dyan sa Kuwait. Lalo na ngayon, kaya nga dumami ng dumami yung mga nandun sa shelter natin sa Kuwait, eh, no? Okay, Ma'am Sarifa, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Ma'am, eto nga po, meron tayong video dito sa isang OFW natin. Kayo po yung domestic agency, yung Philippine agency po. Kayo po ang nagpadala kay Kathleen, tama po ba?
Yes po.
Ano pong gagawin natin dito, ma'am? Kasi may video siya at yun na nga po, may mga pictures pa na binubugbog siya. Halatang halata po na sinasaktan po siya.
As per verification namin, ma'am, doon sa FRA namin, then inano naman po si employer, yung kagat po nung baby na inaalagaan po niya na 1 year old, yung pasaan niya po.
Mm-hmm.
Pero yung worker po, ma'am, as per ano po, nandun na po siya ngayon sa custody po ng FRA namin.
Tapos ano po ang next step ng FRA natin para po masaklolohan si Miss Kathleen?
Oo. Yes, ma'am. Nakuha na po siya, ma'am. Nakuha na po. Nandun na po siya sa FRA namin ngayon. And then, ang inaano na lang po sa kanya, yung repatriation niya, yung mga documents needed po para po makauwi siya ng Pilipinas.
Okay. Okay, ayun na, nasa FRA naman na po pala siya.
Yes po.
So, i-turn over na lang po yon sa ating Migrant Workers Office para po mapabilis yung kanyang repatriation po.
Yes, ma'am. Sabi. Kailan po sa FRA.
Okay, para po mapauwi natin si Kathleen. Yun naman po ang gusto natin mangyari at para po maligtas po siya.
Yes, ma'am.
Yes po.
Okay. Ringing pa rin kay OWWA, no? Pero wag po kayong mag-alala. Anyway, kahit naman off-air, makakausap naman natin yung OWWA. So sige po ma'am, wag kayong mag-alala. Nasa FRA na po yung si Kathleen na nakuha na po siya. Wala na po siya dun sa kanyang amo. Wala na siya sa kanyang amo, ma'am. I-turn over na lang po siya sa Migrant Workers Office para po ma-repatriate.
Yung pong agency na kinaroroonan niya, pinipilit po niya magtrabaho na naman uli, ma'am. Doon po sa kanya ngayon.
Ayun po yung... Okay, ma'am,
Kung nasaan siya ngayon, ma'am.
ang gusto niyo umuwi na, no?
Opo, ma'am.
Okay. Walang problema po yun, ma'am. Eh, hindi, di sasabihin natin na ayaw na niyang ipagpatuloy yung kanyang pagtrabaho. Sa tulong naman po ng OWWA, gagawan po ng paraan yon. Miss Sarifa, narinig niyo po yun? Parang pinipilit pa ng FRA na ipagpatuloy pa rin yung kanyang trabaho.
I-ano po namin, i-verify po namin din and we will advise the FRA po na hindi dapat yun ang gawin nila.
Paki-advise po, ma'am. Yun po yung desisyon ng OFW natin.
Yes, ma'am. Yes po.
Huwag na po siyang ibalik at huwag na po siyang ibigay sa ibang empleyado.
Yes, ma'am. Hindi po. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Hindi naman po pinipilit yun. Wala pong ano, i-verify natin.
Okay, ang gusto niya po ay mauwi po siya sa Pilipinas.
Okay, ma'am. Okay po.
May assurance tayo dito sa local domestic agency natin na i-verify nila at to make sure na iuwi po natin si Kathleen. Okay po, ma'am.
Salamat po.
Alright. Sige po, ma'am. Update namin kayo and makikipag-ugnayan po kami sa OWWA. Huwag po kayo mag-alala. Open po ang line ng OWWA. Kahit ringing po ngayon, busy lang po siguro si Sir Arnel. Pero I'm sure that tutulong naman po siya at para maiuwi po si Kathleen nang ligtas po.
Salamat po.
Okay po.
Mga kapatid, wag po kayo mag-alala kasi nai-relay na po ng mga staff namin kaninang umaga pa po kay Sir Arnel Ignacio. May ginagawa lang po talaga si Sir Arnel Ignacio, no? Pero nai-relay na po natin.
Okay.
Yung OFW natin na si Kathleen Abenas na isang OFW sa Kuwait. Nanay Severina? Yes po?
Po.
Nay, meron po kayong huling mensahe po para po kay Kathleen?
Kathleen, hanggang alala, mapagawid kan.
Sabi niya, alagaan mo ang sarili mo para mas maganda na makauwi ka na lang.
Ayun.
Oo, alagaan.
I love you, Kathleen.
Okay, sige po.
Ayun. Okay. Happy Valentine's Day, Nanay. Nanay, wag po kayong mag-alala ha. At ligtas naman na po. Na-rescue na po natin yung anak po ninyo. Ang problemahin na lang natin, Nanay, yung pauwi. Pero madaling-madali na po yan sa tulong po ni Sir Arnel Ignacio. Nanay, makakatulog po kayo ng maayos ngayong gabi, okay? We will make sure po, Nanay.
Salamat po.
Okay.
Salamat po.
Nasa FRA naman na siya.
Ayun. Thank you, Nanay.
Okay.
Happy Valentine's Day po.
Happy Valentine's po.
Yeah. Happy Valentine's Day po, Nay.
Okay.
Happy Valentine's po din, ma'am.
Okay. Ingat po kayo.
Ayan. Thank you po. At least, medyo lumuwag-luwag yung pakiramdam ni nanay, no, attorney.
Salamat po.
Okay, knowing na na-rescue na.
Oh, wala naman napapala siya dun sa kanyang amo. Nasa FRA na. So, the FRA is obligated to turn over naman yung si Kathleen sa ating opisina na dati tinatawag natin POLO, pero it's now called Migrant Workers Office, the MWO. At yun na nga po, tutulungan sila na ma-repatriate. May mga documentary requirements lang yun, pero mabilis lang. Sabi naman ni Sir Arnel, wala pa sa isang araw yan, tapos na yan. Basta kumpleto po yung papeles at mapapabilis po yung kanyang pag-uwi.
Opo. Yes. Pag si Sir Arnel talaga ang tumulong yan. Ako. So, doble-doble ang bilis niyan.